Yun na.
Okay.
Ay, ito mga
Ayan, sample. Suka ng balyena.
Yung baga, tutunaw na, oh. So, ang kakala-kaga na.
Iyo, higit eh. Naparong baga kaya, maduros.
Tutunaw na.
Ayan, kumukulo na.
Kita na.
Yun na baga lang.
Ayan, kumukulo na yung sample ng Ambergris.
ambergris. Nagiging kulay ano pala ni, kulay kape pagluto na siya.
Okay, PM lang sa sure buyer.
Aray ko. Wala pala mantika lang makatalsik.
Yun yan.
Nauli man eh, pag binabalik.
Ano to? Sako. Ambergris, ambergris.
Malagkit.